Napapagod ka na ba sa kakaisip sa blood sugar mo o sa alta presyon? Yung pakiramdam na parang habang buhay ka nang iinom ng gamot na ang mahal-mahal pa. Araw-araw, milyon-milyong Pinoy ang may kaparehong laban, at hindi lang ito mabigat sa katawan, kundi maging sa bulsa. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang isang tulong ay hindi mo kailangang hanapin sa botika, kundi baka nasa bakuran mo lang? Paano kung yung halaman na madalas nating ihalo sa mainit na sabaw ng tinola ay may tagong galing na pwedeng maging kakampi mo para sa mas maayos na kalusugan? Sa video na ito, aalamin natin ang siyensya sa likod ng isang pangkaraniwang halaman. Titingnan natin ang mga pag-aaral kung bakit nga ba tinawag na miracle tree ang malunggay at kung paano nito sinusuportahan ang ating katawan laban sa dalawa sa pinakamalaking sakit ng modernong panahon. Ito ang kwento ng isang halaman na may bansag na mas malakas pa sa gamot. Alamin natin kung gaano ito katoto. Pagkilala sa miracle tree, ang malunggay, o Moringa oleifera kung tawagin sa siyensya, ay hindi na iba sa atin. Para sa karamihan, isa itong murang sahog sa ulam at kilalang pampalakas sa mga nanay na bagong panganak. Pero sa likod ng simpleng itsura nito, ang malunggay ay kinikilala na sa buong mundo bilang isang superfood. Bakit kamo? Siksik kasi ito sa sustansya. Madalas mong maririnig na ang dahon nito ay may 7 beses na mas maraming vitamin C kaysa sa dalandan, at 4 na beses na mas maraming calcium kaysa sa gatas. Mahalagang malaman na ang mga numerong ito ay karaniwang nakukuha kapag tiningnan ang pinatuyong dahon ng malunggay, kung saan mas concentrated ang sustansya. Pero kahit sariwa, hindi maikakaila na puno ito ng vitamin A, protina, iron, potassium, at B vitamins na kailangan natin sa araw-araw. Pero hindi lang dyan nagtatapos ang galing niya. Ang totoong magic ng malunggay ay nasa kanyang mga bioactive compounds, mga espesyal na sangkap na may direktang epekto sa katawan. At dito na magsisimula ang ating pagtuklas kung paano ito tumutulong sa dalawa sa ating pinakamalaking kalaban, ang high blood pressure at mataas na blood sugar. 2. Malunggay laban sa high blood pressure. Ang alta presyon, o hypertension, ay tinatawag na silent killer. Madalas kasi, wala kang mararamdamang kakaiba hanggang sa mayroon na palang pinsala sa iyong puso, utak, o mga bato. Ang isa sa mga dahilan nito ay ang pagtigas at pagkitid ng ating mga ugat o arteries. Pag masikip ang daanan, mas pinupuwersa ang puso na mag-pump ng dugo, kaya tumataas ang presyon. Dito na pumapasok ang potensyal ng malunggay. Ayon sa mga siyentipiko, ang malunggay ay may taglay na mga compound tulad ng isothiocyanates at niaziminin. Ang mga sangkap na ito ay pinaniniwalaang tumutulong para hindi kumapal at manigas ang mga ugat. Ang resulta, mas nakaka-relax ang ating mga daluyan ng dugo, na nagbibigay daan para sa mas maginhawang pagdaloy ng dugo at posibleng pagbaba ng presyon. Karamihan sa mga pag-aaral na nagpapakita ng malinaw na epekto nito ay ginawa pa lang sa mga hayop.
Dito, nakita na ang pagbigay ng malunggay extract ay nakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Habang nangangailangan pa ng mas maraming malalaking pag-aaral sa mga tao, ang mga paunang ebidensyang ito ay nagpapakita na ang malunggay ay isang magandang natural na kaagapay sa pag-aalaga ng ating presyon. Isipin mo ang ugat mo na parang isang garden hose. Kung may nakadagan o may bara, di ba tumataas ang pressure ng tubig? Ang mga compound sa malunggay ay parang tumutulong na alisin ang pagkakaipit na yon, para mas kalmado ang daloy ng dugo. Malunggay laban sa mataas na blood sugar, isa pang pandaigdigang problemang pangkalusugan ang type 2 diabetes. Sa kondisyong ito, nahihirapan na ang katawan na gamitin ang insulin, ang hormone na siyang tagapagpasok ng asukal mula sa dugo papunta sa ating mga cells para gawing enerhiya. Dahil dito, naiipon ang asukal sa dugo, na sanhi ng maraming komplikasyon. Dito, muling nagpapakita ng gilas ang malunggay. Mayaman ito sa mga plant compounds, kasama na ang chlorogenic acid, na matatagpuan din sa kape. Ang chlorogenic acid ay sinasabing nakakatulong para mas dahan-dahan ang pagsipsip ng asukal sa ating mga bituka. Pero ang mas interesanteng papel ng malunggay ay ang posibleng epekto nito sa insulin sensitivity. Isipin mo na ang insulin ay isang susi, at ang ating cells ay ang pintuan na may kandado. Sa mga taong may diabetes, para bang kinakalawang ang kandado at hirap ng buksan ng susi. Ang mga compound sa malunggay ay tila tumutulong na maglangis sa kandado para mas madaling magamit ng katawan ang insulin. May ilang maliliit na pag-aaral sa tao ang nagpapahiwatig nito. Halimbawa, may mga pag-aaral kung saan ang pag-inom ng malunggay leaf powder o paghalo nito sa pagkain ay nakatulong na bawasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Pero tandaan, ang mga pag-aaral na ito ay pauna pa lang at hindi sapat para ituring ang malunggay bilang gamot sa diabetes. Ito ay suporta, hindi kapalit sa payo at reseta ng iyong doktor. Kung may natututunan ka at nakikita mo ang halaga ng ating pinag-uusapan, pakipindot naman ang like button. Malaking tulong yan para mas marami pa nating kababayan ang makaalam ng impormasyong ito. Ang listahan ng iba pang mga benepisyo, bukod sa potensyal na tulong sa high blood at blood sugar, marami pang kayang gawin ang malunggay. Narito ang lima pa sa mga kahanga-hangang benepisyo nito. Una, pampalakas ng immune system. Siksik ito sa antioxidants tulad ng quercetin at vitamin C. Sila ang ating mga sundalo laban sa free radicals, mga salarin na sumisira sa ating cells at nagdudulot ng pamamaga o inflammation, na ugat ng maraming sakit. Pangalawa, suporta sa puso at buto. Dahil sa taglay nitong potassium, tumutulong ito sa normal na tibok ng puso. Samantala, ang calcium at magnesium nito ay parang semento na nagpapatibay ng ating mga buto, na panlaban sa osteoporosis habang tayo'y nagkakaedad.
Pangatlo, para sa balat at buhok. Ang antioxidants dito ay hindi lang pangloob. Proteksyon din ito sa balat laban sa araw at polusyon. Ang langis naman mula sa buto nito ay sikat na moisturizer para sa balat at buhok. Pang-apat, pagpapabuti ng digestive health. Ang fiber sa dahon ng malunggay ay esensyal para sa malusog na panunaw. Nakakatulong ito para maiwasan ang constipation at mapanatiling malinis ang ating tiyan. Panglima, kakampi ng mga buntis at nagpapasusong ina. Ito na siguro ang pinakasikat na benepisyo ng malunggay sa kulturang Pinoy. Isa itong galactagogue o pampasigla sa produksyon ng gatas ng ina. Dagdag pa riyan, ang taglay nitong iron ay mahalaga para maiwasan ang anemia sa mga buntis. Paano ito gamitin sa araw-araw? Okay, ang dami nating nalaman. Ngayon, paano naman natin ito gagawin? Napakadali lang. Una, gawing tsaa, kumuha ng isang dakot ng sariwang dahon, hugasan, at pakuluan sa 2 tasang tubig sa loob ng 5 hanggang 10 minuto. Salain at inumin. Pwede kang uminom nito isang beses sa isang araw. Pangalawa, gamitin ang pulbos, marami nang nabibiling malunggay powder o capsules. Ang pulbos, madaling ihalo sa smoothies, juice, o kahit sa lugaw at sopas para sa instant nutrition boost. Siguraduhin lang na sa mapagkakatiwalaang brand ka bibili. Pangatlo, ihalo sa pagkain, ito ang pinaka-classic na paraan. Bukod sa tinola, huwag kang matakot ihalo ang dahon sa ginisang munggo, mga ulam na may gata, o kahit sa scrambled eggs. Ang ganda sa malunggay, pwede siya kahit saan. Ano man ang trip mo, ang importante ay ang regular na paggamit nito para makuha ang mga benepisyo. Ngayon, nakita natin kung paano ang isang simpleng halaman sa bakuran ay may pambihirang daladalang sustansya. Mula sa mga pahiwatig ng siyensya na kaya nitong suportahan ang pagkontrol sa blood pressure at blood sugar, hanggang sa iba pa nitong tulong sa ating katawan, mukhang karapat-dapat nga sa titulong Miracle Tree, ang malunggay. Pero teka, bago tayo magdiwang, may isang napakahalagang paalala. Mahalagang babala, so, mas malakas nga ba talaga sa gamot ang malunggay? Ang diretsong sagot ay hindi. Kung ikaw ay umiinom ng gamot para sa diabetes, high blood, o thyroid, kailangan mong kausapin muna ang iyong doktor bago regular na magdagdag ng malunggay sa iyong diet, lalo na kung ito ay supplements o capsules. Ang malunggay ay hindi pamalit sa gamot na inireseta sa'yo. Ito ay isang suporta sa isang malusog na pamumuhay, hindi isang magic pill. Ang layunin namin dito ay bigyan ka ng kaalaman para makagawa ka ng mas matalinong desisyon para sa iyong kalusugan, gamit ang mga biyaya ng kalikasan.
Kung may natutunan ka sa video na ito, i-share mo naman sa iyong mga kaibigan at pamilya. At syempre, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga health tips. Mag-comment ka sa ibaba, paano mo ginagamit ang malunggay? May paborito ka bang recipe? Gusto naming marinig ang kwento mo. Hanggang sa muli, mag-ingat at manatiling malusog.